Hello everyone, I'm your Kuya Jet. So, sa pangatlong video na-discuss natin yung poor eating habit. And sinabi ko na may 3 subtopics under ng poor eating habit. So, yung una na-discuss na natin, yung tinatawag na skipping breakfast. Ayan, sa susunod na vlog natin, di-discuss naman natin yung snacking when you're full. So, bakit mapanganib yung poor eating habit na snacking when you're full? Panganib siya kasi kapag na-lose in touch ka sa natural na hunger at satisfaction signals ng katawan mo, pwede itong mag-lead sa overeating at hindi kaaya-ayang timbang. Na-discuss na natin yung panganib ng pag-i-snack kahit busog ka pa. Ngayon pupunta naman tayo sa paraan kung paano titigilan yung nasabing habit. So, according to my research, there are 4 proven ways kung paano i-stop or i-reverse yung nasabing habit. So, first na paraan, reacquaint or maging familiar ka sa hunger. Antayin mo na mag-crave ng food yung katawan mo. Huwag kang kain ng kain kung hindi ka pa naman gutom. And dito papasok yung tinatawag na disiplina sa ating sarili. Hindi naman masamang kumain. Nagiging masama lang siya kapag kumakain ka ng sobra-sobra. So number 2, stop eating before you're stuffed. Anong ibig sabihin nito? Dapat tumigil ka ng kumain kapag nararamdaman mong malapit ka ng mabusog. Ayon sa isang article na naisulat sa Taipei Times, isang doktor ang nag-warning sa pagkakaroon ng acute pancreatitis dahil sa overeating. Dagdag niya na 20% na tao na may acute pancreatitis ay nakaka-experience ng paghirap ng paghinga or kidney failure at maaari ding mauwi sa shock. Sabi pa niya na pag pinagsawalang bahala mo ang mga sintomas na ito ay maaari itong mauwi sa kamatayan. Third tip, which is related din sa second tip natin. Guess what? You must eat for the right reason. Kakain ka dahil gutom ka, hindi dahil stress, boring, galit, or malungkot ka. Marami kasi sa atin, ganun yung reason. And for our last tip, you must replace junk food with real foods. Ako din before kumakain ng junk food and even now. Pero nilesen ko na yung pagkain. Kung kumain ako, occasional lang. Alam ko mahirap sa umpisa na tigilan yung nasabing habit kasi masarap. Tapos very convenient siya. Pero gradually alisin natin yan hanggang sa tuluyan nating mawala. Yun kasi yung alam natin na madaling kainin kasi bubuksan mo na lang. Pero hindi natin alam na wala ka namang makukuha na proper nutrition. So anong solution? Dapat replace natin yung junk food into real foods like prutas, gulay, nuts, low fat, at whole grain products. Ang mga junk foods kasi, kapag regular na kinoconsume, ay unhealthy. Kasi nagtataglay siya ng mga saturated fat, added sugar, at added salt na nakakasama sa katawan. Tapos na natin na-discuss yung mga ways kung paano unti-unting tigilan yung pagkain ng junk foods. Ngayon pupunta naman tayo sa mga benefits. First benefit, Makokontrol mo yung food cravings mo. Pangalawa, makakapag-lose ka ng weight. Pangatlo, maiiwasan mo yung biglaang pagbaba or pag-drop ng energy. At panghuli, maging healthy at natural din ang timbang mo. If you're getting value in this video, don't forget to like, subscribe, and smash that notification bell para updated ka sa mga susunod na videos. Salamat!